Alam mo ba, lahat ng gusto mo ay pwede mo nang ipagawa sa A I ngayon. Kahit sulat man yan, instructions, voice command, kayang-kaya nang gawin ni A I yan. And grabe, hindi ko akalain na gano'n na pala talaga ka-advance yung A I sa panahon natin ngayon. So in this video, pag-uusapan natin yung A I image generation, kung paano mo siya magagamit sa current job mo ngayon, business, freelancer ka man, or agency owner. So kung ready ka nang malaman to, please make sure to watch this video. So dito, introduce ko sa'yo yung four O image generation ng A I. So this one is available lang siya dun sa paid version ng A I. Ayan, makikita mo dito sa screen. So make sure na naka-paid version ka. So ito yung reason bakit ako nag-upgrade. Kasi before, sabi ko enough naman yung free account ni A I, ni OpenAI. So hindi talaga ako nag-upgrade. So nung nakita ko na meron silang release na ganitong, uh, tool, hindi na ako nagdalawang isip na itry siya. So that's twenty dollars per month. That's around one thousand pesos, no? So try mo siya and I believe magagamit mo talaga siya sa, sa iba't ibang ano, iba't ibang, uh, uh, business purposes or sa mga job mo ngayon. So dito, maraming mga pwede tayong gawin. So ngayon, i-explore natin siya. So punta tayo ngayon dito sa, sa OpenAI. So basically, log in ka lang sa OpenAI mo, chat G P T dot com, and then log in your account and make sure na nakakonect ka dito sa G P T four o. Ayan. So ito yung mga popular na nakikita mo. I believe nakikita mo to sa social media. May mga lumalabas, may mga nagpo-post na kagaya nito. So ang tawag dito is Ghibli Style Studio. Ayan, parang, parang style siya ng, ng animated, um, animated picture na ma-generate. So this one, uh, picture ng kids ko, ng dalawang kids ko, kumain kami sa labas. So sabi ko, i-try ko nga to. Pinicturean ko sila. Tapos sabi ko lang, direct to the point na command, make Ghibli Style Studio, and ito na yung image generated. Siguro na-generate to ng mga one, less than one minute. So kung titingnan mo, nakakatuwa kasi ganda ng ano niya, oh. Ayan, nakakatuwa siya. And then, ang, uh, sobrang accurate, kung makikita mo dito, sobrang linaw niya, sobrang para talaga siyang, um, kumbaga para kang ano, para kang visual animator or visual artist na, na ikaw yung kaya mong gumawa anything na gusto mo ngayon, especially sa, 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 sa mga anime, no, sa mga comics. So I believe <laughs> sobrang matitake advantage talaga to at magagamit ng mga artist sa panahon ngayon. So I tried another one. So ito naman, nag-travel namin to. So nakita ko lang din sa, sa library ko, sa photo library. So make Ghibli Style Studio. Ito na siya. Di ba? Nakakatawa talaga siya. Ayan, ito yung na-generate niya. So ito naman, sabi ko, ay magta-try ako ng ibang, ibang, uh, command or ibang image, no? So basically, ito is instructions na. Ayan. So dito, sinabi ko, ganun lang, uh, small Filipino sari-sari store floating in the sky surrounded by, uh, soft clouds and hanging lanterns. So kum-, kumbaga, parang imagination na to, no? Ghibli style pa rin. So ito na. <laughs> Ito na siya, sari-sari store, nasa, nasa ibabaw siya ng, ng ulap, no? So may mga lantern din.
So, next naman natin, ang ginawa ko is make this photo real, realistic. So, parang gusto ko maging realistic yung photo na to. So, kumbaga instructions lang siya. Okay? So, bibigay mo lang yung instructions sa A I. Make this photo, uh, photo realistic. So, ito na siya. Ayan. So, wala akong masyadong instructions na binigay. Makikita mo dito, ito na siya. Ayan o. Di ba? Try ako ng a young girl riding a giant carabao through a magical forest with glowing fireflies. So, may mga command ka, minsan mapapansin sa gamit ng A I na hindi siya allowed. So, ang gagawin mo lang sa kanya is um, ipapa-rewrite mo lang yung ano na yon, yung, yung prompt na yon, yung ni-request mo. Suggest, make it compliant on A I generation, image generations. And also, makaka-experience ka rin ng, ng cooldown, so delay dun sa image generation. Pero hindi naman one hour. So, siguro every five minutes, no, nakakapag-create ako ng um, image ng three. May cooldown siya. Siyempre, nililimit din nila yan. So, hintay ka lang. So, nag-proceed siya. So, sabi niya dito, hindi siya uh, violate siya sa content policy. So, suggest new prompt and make sure uh, based on the policy. Sure. So, eto na. Then, pina-generate ko na sa kanya. Eto na siya. So, similar din naman dun sa unang request ko. Makikita mo, ang ganda niya, no? Ayan. Image. Ito naman, a realistic abandoned jeepney overtaken by nature, covered by uh, wildfires and so on. Ito na siya. Di ba? Sobrang realistic. Another one. Um, Rainy Manila. Ito, ganun din. So, ito matagal naman, thirty-one minutes before I create another one. So, naghintay ako ng <laughs> thirty minutes no binalikan ko siya. Sabi ko, proceed when you're ready. Sounds good. And then, ito na siya. Proceed na siya. Suggest new prompt dahil violate daw siya. Of course. So, ito na yung pinagawa ko sa kanya. And then, generate it now. Ito na siya. Here we go. Di ba? Another one. A cozy photorealistic Filipino kitchen. Ito na siya. Di ba? So, imagine guys, yung mga pwede mong magawa ngayon sa, sa generation tool na to is unlimited. Kumbaga limitless. So ngayon, meron akong itatry na meron kasi akong nabasa sa isang post dun sa Facebook ko, and then tinry niya na mag-drawing, and then yung drawing niya, inutos niya to dun sa A I na gumawa ng simple ad na pwede niyang gamitin sa businesses niya. Or siguro pwede mo siyang gamitin kung meron kang mga meeting, let's say nagkakaroon kayo ng mastermind, uh, meeting with clients, or um, uh, conceptualizing about sa new product or marketing angle, pwede niyo siyang gawin. So ganito ang gagawin natin. And gagawin ko dito is magdo-drawing tayo ng one by one na, na picture ad. Okay? Picture ad. So let's say ito yung one by one picture ad. Okay? Here we go.
Ito siya. Siyempre, one by one, dodrawing ka muna ng box. Yan. Ganito yung itsura. <laughs> Ayan. One by one naman yan, no? Tapos, ang papagawa natin siya, let's say, um, meron kang product na i-release and then yung product mo na to is about sa product, uh, clothing brand, okay? Or clothing product, no? So, let's say, um, t-shirt, no? T-shirt. So, dito, ang gagawin natin is magdo-drawing lang tayo ng t-shirt. So, um, hindi naman kailangan sobrang ganda ng pagkakadrawing. <laughs> Ayan. Ayan, t-shirt. Ito yung t-shirt. Ayan. Diba? Mukhang t-shirt na yan. Alam na ni A I yan. Ngayon, sa t-shirt, no? Dito, um, wala ka pang design. So, dito, make sure na mag-add ka ng design. Example, ano bang, ano bang brand ng t-shirt, no? Okay, let's say for example, isip ka ng brand. Um, lagyan na lang natin ng brand is, ang brand is, um, Where to Inspire. So, ito yung parang brand name, Where to Inspire. Ayan. Tapos, um, syempre, wala ka pang add. Ito, very generic kapag ito lang yung papagawa mo sa A I. So, make sure na meron kang ipapagawa sa kanya. Let's say, so dito ba, sa ganito, ang tawag dito, ayan. Tapos sa, sa kwelyo, pwede mong uh, pagandahin din yan. So, tapos lalagyan natin yan ng mga instructions. So, ito yung, ito yung logo. So, lagyan na natin. Okay. Logo. Okay, logo. Alam na niya. Tapos, um, pwede nating palagyan kung ano yung kulay ng t-shirt. So, siguro lagyan natin ng color. Dito, color. Ano yung kulay? So, siguro gusto ko dito na black. Ayan. Black yung color ng uh, t-shirt. Yan. So, yung logo, mamaya papag... Siguro yung logo, pwede mo lagay dito. Logo is, um, pwedeng, ano siya, logo color is uh, parang uh, white and gold combination. Ayan. So, ayan, nag, nagko-conceptualize na kayo. Okay, ito yung gagawin natin. Ngayon, syempre, um, pwede natin siyang palagyan ng, ng, ng uh, model, no? Dito sa t-shirt mismo. So, dito, sabihin na lang natin sa kanya, susulat ko na lang ha. So, dito, susulat ko na. So, dito yung mga instructions. So, instructions. Ayan, instructions. So, add, okay, model. Ayan, model. So, men, uh, Filipino.
Ayan. So, instructions number one. Number two, ano pa yung instructions mo? So, um, um, add background. Ayan. So, background. So, siguro yung background pwedeng, pwedeng ano siya, um, nasa Manila. Okay, Manila. Okay. Manila streets. Ayan. Number three. Okay. So, number three, pwede ka pang magpa-create sa kanya ng another by, by, uh, tawag doon, instructions na gusto mong ipagawa sa kanya. So, si dito, pwede tayong maglagay dito ng um, um, dito instructions example, um, ito yung logo. Tapos sa baba, pwede tayo dito magpalagay ng uh, um, tawag doon is um, a title or um, a headline dun sa ad. Okay? So, create ad. Ayan. So, magigets na yan. So, dito, uh, hindi ko na kailangan mag-drawing. So, ito na yung one by one. So, size is one by one. one by one yan. Ito yung size. And ito yung basic. Kumbaga, sobrang basic ng instructions ko. Ayan. Sobrang basic ng instructions ko dito sa ating um, t-shirt. Ayan. So, anything na gusto mo, pwede kang sa pwedeng sapatos, pwedeng, ayan. So, nilagyan ko lang ng ganito para <laughs> mag, ano siya, mag-isip siya. So, ito yung ano, ito yung ipapagawa natin ngayon. Okay? So, ang papagawa natin sa kanya, ang gagawin ko dito is i-screenshot ko. So, ito na siya, na-transfer ko na siya sa computer and then yung recording video nito, um, yun yung screenshot natin. Ayan. So, make sure na kuha niya lahat ng instructions. So, this one, gagawin ko dyan, i-screenshot ko tong part na to. Here we go. Ayan. And that's it. Here we go. Screenshot. Close ko na. Tapos, after ko siyang may screenshot, ilalagay ko na siya ngayon dun sa A I. So, pupunta tayo dito ngayon sa, siguro create na lang tayo ng another, um, parang another new chat. Ayan. Tapos, ganito yung process, guys. View tools, no? Hindi siya, pwede naman directly um, create an image, generate an image, pero pwede mong i-click to, yung dot na to, then create image. Ayan, this one. Ayan. So, dito, um, i-copy-paste ko lang, Control V. Ito na siya. Ayan, ito na yan. So, yung screenshot is ito po. Ayan, ito po yan. Yan, same lang yan. <laughs> So, ngayon, gagawin natin is magki-create tayo ng instructions sa kanya. So, ang una nating ipapagawa is basic, kumbaga basic command and basic instructions lang sa kanya. So, ano yung instructions? So, create an image. Okay, so create image. So, make a one by one, one by one um, image ad for my, um, ayan. So, yun, yun lang. Tapos, ito additional, ano, additional na lang to, additional, additional, um, uh, request.
Branding aesthetics, commercial use, uh, readiness. So that's it. Ito siguro, pwede na to yung generic na, na, na instructions or command, and ito yung ipapagawa natin ngayon sa A I. So ang gagawin natin is, ayan na yan, i-click mo lang to. Here we go. Ayan. Tapos, magkakaroon niya ng parang getting started dito. So, tingnan mo kung one by one siya, number one. Tapos, ito na yon. So, instructions, ito yan, sinulat ko lang, add background, Manila streets. Then, create hook, headline, formats, add. So, siya na mag-isip nun. One by one. Logo, where to inspire, color black t-shirt, logo is color white and gold. So, let's see, tingnan natin yung capability ng A I kung paano niya to gagawin, iisipin, paano siya magko-conceptualize dun sa instructions na binigay natin. So, dito makikita mo, ayan, getting started na siya. So, basically, mga one minute yan. So, ganun yung ano. Oh, okay. Nakikita ko na may model, which is good. Ayan. Instructions, number one, add model, men Filipino. Alright, nice. Tapos, Manila Streets. Okay. By the way, hindi ko na nilagay dito yung instructions. Pwede mo naman siyang i-command, pero kung gusto mo isulat na lang sa, sa pap-, pwede mo na isulat sa papel, tapos picturean mo yung papel, and then yun yung i-picturean mo, i-submit kay, um, A I. Yes. Men, mukha namang Pinoy. one hundred percent. <laughs> Wow, wow. Sige, bago natin i-proceed, no? Nakita ko na. Logo. Um, let's see kung makaya nitong gawin yung number three. Create hook or headline for this ad. Pero parang hindi masyadong clear ang instructions. But let's see, no? Um, additional request, branding aesthetics, commercial use readiness. Okay? Scroll. Where to inspire. Okay, ito yung ano, where to inspire. Ito yung parang headline. So, here we go. Nice. Nakita mo yung parang pagkulot ng t-shirt kasi siyempre sa, sa, sa photography kasama yung hindi pwedeng flat lang. So, nakuha din niya yung perspective. So, para talaga siyang real mock, mock-up. So, as you can see here, ito is Manila Streets, may mga <laughs> sasakyan. And grabe guys, sobrang simple lang ng pagkaka-command ko sa kanya and then binigyan na niya ako ng ganito. So, I think itong, itong tawag dito, yung headline, no need na to. Hindi ko na siya ipapalagay. And kung meron kang clothing brand, <laughs> grabe, pwede mo na siyang gamitin talaga. Ngayon, uh, Coach Jay, pwede ko bang ilagay mismo yung logo ko? Yes! Pwede mong i-upload yung logo mo. How about add this logo instead of where to inspire? Okay? So, let's say utusan natin siya. How about add this logo instead of where to inspire? Okay? Ayan. Make sure to remove background On the logo. So, syempre, baka kasi ilagay niya yung background. So, para at least uh, naka-flat siya. Tapos, um, change t-shirt. So, and, and add to, add, uh, add additional. So, gagawin natin, that's it. Here we go. Submit ka lang. And then, wait ka ng, ng um, magagawa niya. Okay? Wait mo ulit yung generation na magagawa niya. So, ngayon, syempre, nag- nag- nag-iisip si A I, pinag-iisipan niya paano niya gagawin yan. And basically, hindi naman yan ganun katagal, mabilis lang yan. So, uh, wait ka lang tapos uh, wait mo yung magiging um, response ng A I. So, let's see. Uh, ambassador, no? Men and women. And let's see kung siya pa rin yon. Eh, mukhang kamukha ba niya yan? Siya pa rin ba yan? Ah, siya pa rin. So, kuha lang siya ng ano, additional. Nag-add lang siya. Okay siya. So, kumbaga ba, yung, yung model na ginamit mo is same pa rin kanina. Okay, yung t-shirt is white, which is, uh, nag-request tayo ng white t-shirt. And then, makikita mo dito na yung logo is hindi na Where to Inspire. So, ang logo is based dito sa sinend natin na, ngayon, kung meron kang logo, best yun. Kasi, number one, yung logo mo, own mo yan, high resolution, tapos, of course, yun yung best na gamitin mo. So, baba tayo ng konti. Here we go. Sharp attitude. <laughs> Let's see. Nice. Ang ganda. Parang, so, parang real print talaga siya. Ayan, oh. So, kung meron kang clothing brand, pwede mo na talagang gamitin si A I sa, sa, sa marketing mo. Lahat ng pwede mong ipagawa sa kanya, daily posting, uh, mga graphics, even yung mga logo. And ang kagandahan sa A I, guys, no, hindi lang image kasi ang pwede niyang magawa. You can use A I to create a icons, to create a, a logo mismo. Pwede kang magpagawa sa kanya ng logo itself. Also, pwede kang magpagawa sa kanya ng uh, mock-up or pwede kang magpagawa sa kanya ng uh, uh, web, web mock-up na tinatawag. Let's say you're planning to uh, create a website or clothing website for this uh, shirt, at, uh, shirt brand. No? So let's say, okay, I am going is i-create na. So pwede ka pang mag-suggest dito, make sure converting and um, appealing, okay, to visitors. Let's go. Okay. Yan. So, ganun din, gagawan ka rin ni A I ng image mock-up based dun sa request mo. So, pwede mong pagawa homepage mo na, pwede mong ipagawa dun store page mo na, about and contacts. So, let's see. So, I believe ang gagawin ni A I dito is pagsasama-samahin niya sa isang, sa isang image, uh, is image results. And ayan, excited ako makita kung ano yung results nito. Let's see.
Yan. So by the way, yung pinag-uusapan natin is image tool pa lang. You can use A I, hindi lang sa image generation. Basically, yung A I, nagagamit ko yan for um, ad copy, uh, market research, um, website copy, landing page copy, email content, social media contents, and so much more. So kung gusto mo pang malaman kung paano mo yung mamamaximize yung A I sa business mo, mag-type ka dyan sa baba, i-type mo yung keyword na more A I training Coach Jay. Sabihin mo lang yon and then magkikreate ako, magagawa ako ng mga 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 practical and yung mga A I uh, A I practices na ginagawa ko na talaga namang tumutulong sa sa mga businesses namin para i-grow. So type mo lang A I, uh, more A I training Coach Jay. So naka ano siya, naka parang portrait. So okay lang siya, baka i-design niya. Parang may nakikita akong laptop or a iMac computer dito. Ayan, nakikita mo ba? May logo na rin siyang nilagay. Hindi natin siya binigyan ng instructions. Home, store, about, and contact. Home, store, about, and contacts. Diba? Alright, yung model nilagay na rin niya dito as a hero image. And then our products, shop now. Huh, meron lang siyang mali. Siguro na nakuha niya doon kasi short ang logo dito. <laughs> Anyway, okay lang naman kasi nagbigay kasi tayo ng other logo. So, um, accept na natin yan. Pero, our products, short. View all. Okay, siguro ang pagkakaintindi ng A I, yung where to inspire is ito yung logo na yon. Okay? So, pero okay lang yon. Our products, nice. View all, about us, get in touch. So, I think this one is, um, pwede siyang ano, pwede siyang, um, one page store checkout kasi dito na niya nilagay. So, hindi siya separate pages. So, kung gagawin niya ng separate pages, i-duplicate lang niya yung, yung ano na to, yung parang mock-up and then gagawa siya ng different version. So, basically, um, tama naman yung pagkakagawa niya based doon kasi sa instructions ko is create a web mock-up, home, store, about, and contacts. Make sure the mock-up is high converting and appealing to visitors. So, yeah. So, this one, meron ka na. Yan. Name, email, message, send, about us. Siyempre, sample lang yan. View all. Grabe. Nice. Nice. So, how about, eto na ha. So, how about, hindi naman image A I. So, how about, para mag-isip siya. So, here we go. Searching. Para kumuha siya ng mga reference. Ayan. Eh, ngayon, kung question Coach Jay, paano ko siya matetest ngayon sa, sa live, no? Paano ko siya matatry ngayon? So, basically, ganito lang yan. So, merong mga tool na tinatawag na um, uh, live H T M L and C S S. This one is basic lang naman. Eh, marami yan, mala-, marami. So, H T M L is basically, pe-paste mo lang naman yung nilagay niya dito. Tapos dito yung, um, JavaScript, dito naman yung C S S. So, here, kunin muna natin yung H T M L, copy, pababa, tapos sa baba is C S S. Delete, paste. Back, tapos C S S, copy.
Okay? Here we go. Paste. And here we go. Ito na siya. Kaya na niya talaga. Kaya niya na even yung mga, mga complex, yung mga bagay na dapat kailangan mong aralin ng sobrang tagal is kayang-kaya na ngayong gawin ng A I. So, yung sabi ko nga sa inyo kanina, you can use A I to, to anything, no? Write code, um, image ad, even yung mga market research, even yung mga, uh, copy sa ad mo, and so much more. So, make sure na yung A I is gamitin mo siya. So, ito yung questions na iba, Coach Jay, paano yung A I kung, kung, kung kaya na palang gawin lahat? So, meaning mawawalan na kami ng trabaho. So, hindi naman ganun yung pwedeng mangyari para sa akin. A I is, is just a tool. So, nasa sa atin kung paano natin gagamitin, paano natin i-maximize yung A I in a daily basis sa business natin. So, all you need to do is maximize A I. Still, pagdating sa decision making, tao pa rin naman. Pagdating sa, sa, sa mga execution is majority A I pa rin naman. So, sa ecu-, execution kasi still, A I is just a tool. So, paano mo siya i-execute? Sino yung nag-execute nun? A I pa rin ba? Still, tao pa rin naman. Tayo pa rin naman yung nag-execute. So, most likely, kapag nangyari na yung execution is A I na lahat ng gumagawa, still, meron pa rin human intervention. Kumbaga, connected pa rin yung people doon, connected pa rin tayo doon. Bakit siya gumagana? Sino yung mag-check? Sino yung magbabalidate? Sino yung mag-initial setup? Still, tayo pa rin naman. So don't worry, hindi ka mapapalitan ng A I. May possibility lang na ma- mapag-iwanan ka ng mga other competitor mo kung ngayon is hindi mo i-maximize, hindi mo iti-take advantage yung power ng A I in a daily basis sa business na ginagawa mo. Kung dati nagsusulat ka ng mga social media posts for a week para makapag-compose ng social media posts, ngayon using A I, you can write social media posts in less than one minute, no? Para para i-post dun sa mga pages mo. You can write, you can use A I to write email in less than a minute. You can use A I to write video script. You can write A I to write a, uh, um, um, ad script. No? You can use A I to create anything na kailangan mo sa panahon natin ngayon. So maraming marami pang mga changes I believe na mangyayari sa A I. So make sure na updated ka and ginagamit si A I. So soon mag-create pa ako ng mga additional A I video training na I believe na makakatulong sa mga audience natin. And don't forget to like this video kung meron kang natutunan, na-inspire ka, no? Kumbaga, nagkaroon ka ng aha moment dito sa A I tool na to, go ahead, mag-comment ka dyan sa ibaba and, um, see you, and mag-comment ka dyan sa ibaba and babasahin ko yan. So once again, this is Coach Jay. That's it for now. Kita-kits on the next video. God bless.